Samahan ko mga beshies. At nandito na nga tayo sa may Bonbon Island. Ayan. Pwedeng pwede naman tayo ditong mag-picnic, magdala lang ng food. Ito. Ito, napansin ko parang mas pino-pino, mas pino ang uh, buhangin dito kumpara dun sa Cobrador. Oh, ayan, oh, makikita ninyo. Diba? At ayun, ang kabilang isla. Picture-picture yung mga kasamahan ko. Ayan. Tayo guys, nandito tayo sa may Bonbon Island. So ano bang maganda dito sa Bonbon?
Hello, good morning po.
At bakit siya kasali sa island hopping?
So, kina So kinagandahan po sa Bonbon. So whole year round po talaga siya na makakapag-enjoy po kasi oh. Kasi we have the uh, different part na during habagat season, pwede po kayong pumunta mag maligo sa kabilang side.
Mm. Mm.
And during amihan season, pwede naman po kayong maligo sa kabilang side. Kaya siya tinawag siyang whole year round.
Mm. All year round kasi kung kahabaan ng Bonbon Island.
Kaya makakaligo.
So, medyo mahaba yung lakarin mula sa highway kasi yung highway ayun no. Cottages pala dito na pwede nyong i-rent. Ayan. Lapit na tayo dun sa entrance mismo. So, mga magbabarkada, pamilya. Mukhang dito sila nag-spend ng weekend nila. So, ayan ang kahabaan. Galing tayo mula sa ibang isla, kaya doon tayo dumaong sa dulo. Pero ito ang entrance kung kayo ay manggagaling ng highway. Ayan na. Ito siya. Ayan. Hello po. So ito na nga po ang entrance natin mula highway papasok ng Bonbon Island. Ayan. Ay ma'am! Magkano po entrance dito pag galing pong highway?
Wala pong entrance.
Ay!
Sa ngayon po, wala po munang entrance.
Oh, wala pa po.
Siguro mga one month po yun.
Ay, may pa-free pa si Gob. So pwede mag-ah si Mayor, ba? So mag-e-enjoy pa pala tayo dito for one month. Okay.
Sige po. Ay, paano po pala pumunta, pumunta rito galing ng port?
Port ng dito po.
Romblon. Mm-hmm.
Ah, yes po, yung typical po na rides po dito is yung tricycle po.
Mm.
Ah, ah, from port po, going dito po sa Bonbon, we will take around five to ten minutes.
Mm-hmm.
Depende po sa ano po, sa speed po ng tricycle and then sa mga pasahero. And then kung sa motorcycle naman po, mga five minutes.
Okay. Sa ano po, yung ano po ba yung malapit na pwede ako magstay in dito, ganyan, transient house?
Ah, meron po si Luna Circle and meron din pa si ano, Bonbon Beach.
Meron po tayo dun sa taas po, yung Horizon Hotel
Mm-hmm.
Ah, yes po.
naman po.
Mm.
Tapos, ah,
Yun yung pinakamalapit. Lu- Luna Circle, yung Luna Circle po, just uh, around one hundred meters, ah, one hundred meters po yung layo from here, yung Luna Circle, and then yung Horizon Hotel naman po.
Okay. Thank you. Guys, this is Mamila once again at nagtour na naman tayo dito sa pali paikot ng Romblon Romblon. At ngayon, punta muna tayo sa hotel tapos mamaya i-discover naman natin naman yung iba pang local uh, destinations dito. Bye! Guys, masasabi ko na mukhang patok ang Bonbon dito Island kasi kung makikita ninyo, dito sa kahabaan ang daming mga motor. <laughs> So, yung mga nakita natin mga tao kanina nung tayo ay naglalakad along Bonbon Beach. So, patok na patok dito kasi nga, bukod sa maganda na yung lugar, masasabi ko namang malinis sa bandang dulo. Ang madalas lang naman na parang makikita ko doon ay yung mga seaweed. So, malinis, maganda ang tubig. Yan na nga. So, eto na nga. Dito na, dito masasabi na ang Bonbon ay isa sa destination dito sa Romblon, Romblon. Entrance ng Bonbon Beach.
Samahan ko mga beshies. At nandito na nga tayo sa may Bonbon Island. Ayan. Pwedeng pwede naman tayo ditong mag-picnic, magdala lang ng food. Ito. Ito, napansin ko parang mas pino-pino, mas pino ang uh, buhangin dito kumpara dun sa Cobrador. Oh, ayan, oh, makikita ninyo. Diba? At ayun, ang kabilang isla. Picture-picture yung mga kasamahan ko, ayan. Now guys, nandito tayo sa may Bonbon Island. So ano bang maganda dito sa Bonbon?
Hello, good morning po.
At bakit siya kasali sa island hopping?
So, kina So kinagandahan po sa Bonbon. So whole year round po talaga siya na makakapag-enjoy po kayo. Kasi we have the uh, different part na during habagat season, pwede po kayong pumunta mag maligo sa kabilang side.
Hmm. Mm.
And during amihan season, pwede naman po kayo maligo sa kabilang side. Kaya siya tinawag siyang whole year round.
Mm. All year round kasi kung kahabaan ng Bonbon Island.
Kaya mga
So medyo mahaba yung lakarin mula sa highway kasi yung highway ayun no. Cottages pala dito na pwede nyong i-rent. Ayan. Lapit na tayo dun sa entrance mismo sa mga magbabarkada, pamilya. Mukhang dito sila nag-spend ng weekend nila. So, ayan ang kahabaan. Galing tayo mula sa ibang isla, kaya doon tayo dumaong sa dulo. Pero ito ang entrance kung kayo ay manggagaling ng highway. Ayan na. Ito siya. Ayan. Hello po. So ito na nga po ang entrance natin mula highway papasok ng Bonbon Island. Ayan. Ay ma'am! Magkano po entrance dito pag galing pong highway?
Hello po. Wala pong entrance.
Ay!
Sa ngayon po, wala po munang entrance.
Oh, wala pa po.
Siguro mga one month po yun.
Ay, may pa-free pa si Gob.
Opo.
So pwede mag-ah si Mayor, ba?
Si Mayor.
So mag-e-enjoy pa pala tayo dito for one month. Okay.
Sige po. Ay, paano po pala pumunta, li- pumunta rito galing ng port?
Port ng dito po.
Romblon. Mhm.
Ah, yes po, yung typical po na rides po dito is yung tricycle po.
Mhm.
Ah, ah, from port po, going dito po sa Bonbon, we will take around five to ten minutes.
Mhm.
Depende po sa ano po, sa speed po ng tricycle and then sa mga pasahero. And then kung sa motorcycle naman po, mga five minutes.
Okay. Sa ano po, yung ano po ba yung malapit na pwede ako magstay in dito, ganyan, transient house?
Ah, meron po si Luna Circle and meron din pa si ano, Bonbon Beach.
Meron po tayo dun sa taas po, yung Horizon Hotel
Mhm.
Ah, yes po.
naman po.
Mm.
Tapos, ah, oo, yung
Yun yung pinakamalapit. Yung Luna Circle, yung Luna Circle po, just uh, around one hundred meters, ah, one hundred meters po yung layo from here. Yung Luna Circle and then yung Horizon Hotel naman po.
Okay. Thank you. Guys, this is Mamila once again at nagtour na naman tayo dito sa pali paikot ng Romblon Romblon at ngayon punta muna tayo sa hotel tapos mamaya i-discover naman natin naman yung iba pang local ah, destinations dito. Bye! Guys, masasabi ko na mukhang patok ang Bonbon dito Island kasi kung makikita ninyo dito sa kahabaan ang daming mga motor. <laughs> So, yung mga nakita natin mga tao kanina nung tayo ay naglalakad along Bonbon Beach. So, patok na patok dito kasi nga bukod sa maganda na yung lugar, masasabi ko namang malinis sa bandang dulo. Ang madalas lang naman na parang makikita ko doon ay yung mga seaweeds. So, malinis, maganda ang tubig. Yun na nga. So, eto na nga. Dito na, dito, masasabi na ang Bonbon ay isa sa destination dito sa Romblon, Romblon.